Kung balak mo someday magtayo ng physical na negosyo at handa ka nang mag-rent ng isang commercial space property, mabuting panoorin mo yung video na to. May isa kasing epidemya na nangyayari, no, sa ibang mga landlord. Hindi naman lahat pero may mangilan-ngilang ganito na tinatawag nating nakaw negosyo landlord. So basically, ang ginagawa ng mga nakaw negosyo landlord na to is magpaparent sila ng mga properties nila. So ito kunyari mga properties sila. Tapos ikaw naman mag-rent ka sa kanila. Siyempre, magtatayo ka ng paresan eh. O kaya siomayan. O kaya naman eh, barbershop, o kaya gym. Titignan nila, no, for few months or a year kung lalakas yung negosyo mo. So pag humina, edi okay lang, tuloy-tuloy pa rin naman yung pagkita nila sa'yo kasi landlord sila eh, no? Kumbaga monthly nakakakuha sila ng pera sa'yo. Pero pag ang negosyo mo is medyo lumakas, ito na yung possible na next na mangyayari. Ulitin ko ha, hindi lahat ganito yung gumagawa, pero may ilan ako nakita, siguro mga 1%. Aantayin nilang matapos yung contract mo or gagawa sila ng paraan para ma-take over na nila yung property na pag-aari nila. Tapos yung negosyo mo nagtitrending, na pinipilahan, na pinupuntahan, na kung saan nga yung masarap, eh dapat daw pinupuntahan, na negosyo mo is gagayahin nila doon din mismo sa pwesto kung saan ka papaalisin. Kaya ako siya tinawag na nakaw negosyo landlord is dahil obviously, no, naninakaw nila yung idea nung tao na nag-rent sa kanila na dapat alagaan nga nila yun eh. Dapat hayaan nila mag-grow, no, yung mga businessman na maliliit na yun. Tatlong business na alam kong nangyaring ganito. Yung una, yung paresan nung watcher natin, no, may paresan sila, medyo malakas dyan sa Pasay, tapos suddenly pinaalis sila nung landlord. Para siyang parking lot. Then suddenly nagulat sila yung landlord, nagtayo ng negosyong paresan din doon. Eh di mga tao, akala nila sila pa rin yun. Eh di natin pag-usapan kung masarap ba o hindi. Pero ang point ko doon is, nanakaw yung idea niya. Kumbaga na-test ng landlord na yun kung mag-work yung paresan doon, no, ginamit siya para bagang alay siya. So nung nakita ng landlord, aba medyo malakas to, gayahin natin, paalisin natin. Yung isa naman nakita ko dyan na kwento, matagal na matagal na to, kung naalala niyo yung buko na juice, yung nasa may mineral water, tapos may laman juice tinutusok sa ibabaw ng parang bakal, tapos inumin mo, parang milky buko juice matawag doon. Nung di pa uso yun, nagbenta yung kakilala natin doon sa isang area dito sa Tondo, Manila. Tapos nagulat siya after nung contract nila, pinaalis siya nung landlord niya at nagulat siya, no, after 2 to 3 months, nagtayo yung landlord niya ng sarili niyang milky juice doon na bukuhan. Eh di obviously sa kanya kinuha yung idea kasi nakita nagtitrending. So buti na lang ngayon, buti nalugi din yung matanda. O, parang nakarma siya. O isa pa dyan, no, yung bilyaran, no, may kakilala din tayo na may bilyaran, tapos nung medyo lumalakas, parang ganun lang din yung nangyari problema. Kaya as much as possible, yung iba talaga negosyante, nakalist talaga sila. Sobrang tagal nung pag-rent nila, may kontrata talaga. O kaya naman, kung magkakaroon kayo ng business talaga, as much as possible, napaka-unique at hindi basta-basta kayang gayahin. At yung skills mo, no, at least kahit manakaw man ng ibang tao, yung mismong product, pero yung skills mo na meron ka doon is hindi mananakaw yun. And lastly guys, ano nga ba yung tip na mabibigay ko para maiwasan yung ganito? Although hindi naman 100% maiiwasan. Ganito yung ginagawa ko. Pag nag-rent ako or naghanap ako ng mga properties yan, katulad ng mga yan, Nagpupunta ako at naglilibot-libot ako sa mga kapitbahay. Nagtatanong ako tungkol sa history ng bahay na yun, kung ano yung nangyari doon before or kung may mga naging problema ba. Sa pag-CCI na ganun guys, promise, marami kayong malalaman na kung may issue ba yung landlord niyan or to sa mga kuryente niyan or tubig. Somehow, may mga marites sa paligid niyan, promise. Except na lang siguro kung yung nirerentahan mo is company. Madalas sa mga company maayos naman sa experience natin. Medyo mahigpit lang talaga. Pero karamihan sa mga putyo-putyong landlord talaga, promise, maraming issue talaga. Hindi ko masasabing ano, lahat ah, pero marami dyan may mga issue, especially sa mga kuryente, tubig. So ganun din, sa tubig and kuryente, tignan nyo na rin kung magkano nga ba yung rate nila kasi isa sa mga pinagtatalunan niyan, yung mga submitter. So tanong nyo na rin kagad kung ayaw nyo, alis, wag na kayo mag-rent doon. Kasi guys, pag nag-rent kayo ng commercial property, yung water utilities tsaka yung Meralco, commercial rate din, mataas po siya. Mapalad kayo pag nakakita kayo ng property na commercial tapos yung kanyang rates is ano, parang residential. Naka-experience na ako yan, maganda yon kasi yung residential lang yung charge sa'yo sa kuryente, tubig, tapos yung bahay is commercial. So maganda yon. At nakaranas man ako before ng pag-rent sa isang commercial na talagang commercial rate, malaki yung difference. Almost siguro dagdag 50% yata yung ano, bills mo tsaka utilities. Yun lang guys, if you learned something today, follow naman kayo, subscribe, comment down below na rin kayo na mga kulang sa mga sinabi ko. Yun lang, salamat.